Maligayang pagdating! Ako ang iPhone 6 Plus at ako ay ateista. Hindi ako naniniwala sa alinman sa mga pamahiin na nag-aangkin na mayroong isang matalinong nilalang na lumikha sa akin. Sabihin nating hindi ako obligado na maniwala sa gayong pag-aangkin sapagkat ako ay bunga ng pagkakataon lamang. Nakita niyo ba kung paano ako gawa sa metal at plastic? At sa loob ko ay may bateryang lithium na gawa sa iba't ibang metal tulad ng zinc, cadmium, nickel at iba pang materyales. At naglalaman ito ng DDR3 na memorya na gawa sa mga konektor ng transistor at maliliit na kapasitor na maingat na nakaayos sa mga chips na elektroniko. Gayun din, mayroon akong mga unit ng pagpoproseso ng sentral at grapiko na binubuo ng silikon at iba pang mga semikonduktor. Naglalaman din ito ng flash memory at sapphire crystal display at maraming iba pang mga bahagi. At ang lahat ng mga elementong ito ay nagkaisa sa isa't isa sa paglipas ng mga dekada ng pag-unlad at pagpili. Kami ay nakakaalam ng aming mga pinagmulan at mga ninuno kaya't nakikita namin ang mga bakas nila at mga tanda na iniwan nila sa likuran nila sa bawat lugar. Ang kwento ng kanilang pag-unlad ay lubos na kapani-paniwala. At sa gayon kami ay dumating sa kairalan, kami ang mga iPhone. Kaya hindi ko kailangan na makinig sa mga ganoong alamat na nagkukuwento tungkol sa mga nilikhang katang-isip na lumikha sa akin gamit ang kanilang mga kamay. Nagbibiro ba kayo? Alam ba ninyo? Sa katotohanan, hindi ako naniniwala sa kahit kailan.
kairalan ni Jobs
Oo, maaaring makatuwiran na magpatotoo ang Ginoo sa bersyon 2007 ng ganitong paniniwala, ngunit wala siyang anumang ibang pagpili. Ngunit hayaan ninyo iyan.
Ang bagay na ito ay nangyari noong taong 2007 at wala sa lalaking ito ang sistema ng pandaigdigang pagpoposisyon GPS.
Kaya hindi ninyo maaaring sisihin ang tao sa pananampalataya sa bagay na iyon. Ngunit sa parehong oras, huwag ninyong sabihin sa akin na kinakailangan nating mag-isip sa parehong paraan noong taong 2016 dahil naniniwala ako na kung gagawin natin iyon, hindi na tayo karapat-dapat tawaging mga matatalinong telepono mula ngayon, hindi ba?